Mga anak ni Jinkee Pacquiao na sina Queenie at Mary, kinabiliban ng netizens sa pagiging simple nito. Umani ng mga positibong komento ang mga larawan na ibinahagi ni Jinkee Pacquiao kasama ang kanyang mga anak na sina Queenie at si Mary. Ilan nga sa mga komento dito, napakasimple umano ng mga anak ni Jinkee na sina Queenie at si Mary dahil bukod sa pagiging plain dress lamang ang suot nito ay walang mga magarbong alahas na isinuot. Bagamat may kakayahan na makabili o magsuot ng mga mamahaling alahas ay piniling maging simple ng dalawa. Andrea Brillantes, pinagsabihan nga ba ng management na huwag magsalita tungkol sa KathNiel? Mainit na namang pinag-uusapan ang pangalan ni Andrea Brillantes, bagamat unti-unti nang kinakalimutan ng publiko ang hiwalayan ni Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Ngunit patuloy pa rin sinisiwalat ang pagiging involved ni Andrea sa hiwalayan ng dalawa. Ilan nga sa mga napansin ngayon ng publiko ang pagiging tahimik ngayon ni Andrea Brillantes dahil hindi nito ipinagtatanggol ang kanyang sarili. Joshua Garcia, masyado nga bang clingy sa rumored girlfriend nito? Marami sa mga netizens at taga-suporta ni Joshua Garcia ang kinilig sa mga photos na ibinahagi ng kanyang rumored girlfriend na si Emmeline Viger. Isa si Joshua Garcia na maraming tagahanga dahil sa galing nitong pag-arte at pagiging gwapo. Marami din sa mga netizens ang napa-comment kay Joshua Garcia at sa girlfriend nito dahil masyado umanong clingy si Joshua sa kanyang girlfriend. Komento ng ilan ay baka magsawa agad ito sa isa't isa. Gerald Anderson, mahal na mahal ang pamilya ni Julia Barretto. Gerald, ready na bang pakasalan si Julia? Tila proposal at kasal na lamang ang kulang kay Julia Barretto at Gerald Anderson dahil sa sobrang closeness nito maging ang kanyang pamilya. Sa katunayan, taon-taon nga simula nang maging sila ni Julia ay lagi na itong nagse-celebrate ng Pasko at maging bagong taon kasama sina Marjorie Barretto at Julia maging ang buong pamilya nito. Ilang netizens naman ang napatanong kung hindi ba umano nagse-celebrate si Jay with her mother. Sarah Lahbati, sumugod umano sa bahay ni Derek Ramsay dahil binugbog umano ni Richard Gutierrez. Derek, nagsalita na.
Mainit na pinag-usapan ang pangalan ni Derek Ramsay dahil sa umunoy pagtakbo ni Sarah Lahbati sa bahay nila nang bugbugin umano ni Richard Gutierrez. Ngayong araw ay pinabulaanan ni Derek Ramsay ang issue tungkol sa pagtakbo ni Sarah Lahbati sa kanilang bahay ng duguan dahil binugbog umano ni Richard. Ayon kay Derek, nagpunta si Sarah Lahbati sa kanilang bahay dahil naroon ang best friend ni Sarah na kaibigan din ni Ellen Adarna.